Alright guys, ito pangalawang biyahe na namin to. Eh, kasama na yung assorted puti. Tapos eh hindi, ayun, marami pa sa loob. Ayan.
Pero nga yan, three hundred na.
Oh. Yan, to, to. Ilalabas pa yung iba dito.
three hundred eighty.
Ayan. Ito guys, oh, paubos-ubos na. Kasi dalawang biyahe pa kami ha. Kala ko magtatatlong biyahe lang, pipilitin na to sa dalawang biyahe. Pipilitin na namin to.
Sakto lang nga yun.
Ayan, oh. Ayan, malinis na dito.
Katulad dalawang buwan lang.
Tapos bukas makalawa uli, eh, tatlong araw punong-puno na naman yan. Oh. Ayan pa. <laughs> Ayan pa. Kaya pipilitin na namin. Ito, oh.
Ilan ang ano?
Ayan. Hmm.
Ano pa pa
Kita niya, dalawang biyahe na kami. Ayan, punong-puno na naman. Punong-puno na naman kami. Ito pa pala. Ito pa pala sa ano.
Saudi Arabia.
Sa may bisikleta.
Hindi, ano lang, yan lang naman, nasa ibabaw lang yan.
Hmm. Pipilitin namin dalawang biyahe na lang kasi sayang yung oras. Sayang yung pagod kasi American time kasi ang... Sa akin, American time. Ewan ko lang sa inyo kasi ako naghabol ng oras kasi maraming ginagawa. O, diba? Kasi mamaya hapon, panibagong ipon na naman. Hmm. Panibagong kasi kukuha pa kami ng karton sa sa suki namin mamaya hapon. Kaya yung oras namin, haktik. Haktik ba tawag na? High, high-tech o haktik? Haktik sa oras. Oh, kaway-kaway kayo. Oh, yan, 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 yan.
Ah, kayo.
Alasan?
Na, na, naramdaman ko ano.
Kaway-kaway kayo. Ay, ayun oh.
Ah, alasan.
Ano mo rin, matatag na tatabasin.
Ba, yung anak ko naka, mukhang naka ginto pa yata ah.
Alasan.
Ayun, tatabasin na rin. Ayun.
Hmm.
Ayun, kader, tatabasin
Alasan.
Ito, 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 cutter.
na rin.
Oh.
Pinahak sa akin.
Ah, eh, pinasok pala eh.
Ah, ito, kaya lang medyo mainit. Mainit ang panahon. Tag-init.
<laughs> Naka-gold ka.
<laughs> Mukhang isasangla natin to sa Bombay ah. Isasangla natin sa sanglaan, sa pawn shop.
Hindi mo na be.
Kailangan ko pa ako yan.
<laughs> Mukhang mamahalin yung alahas mo. Daig mo pa ako ah. Parang ikaw ang vlogger. Sumisweldo ka na siguro. Kaya siguro may, may alahas ka na. Daig mo pa ako ah.
At nai, nahihiya ako sa,
Baka naman eh, hindi kaya eh, nako ah.
nahihiya ako sa madlang people magpakita ng tsura.
Oo.
Pogi naman eh.
Ito guys, oh. Eh, nag nakaalahas ka pang nakatalikod. Teka. Overshy. Ay nako.
Ano? Doon.
Ah, ayun guys, naglalabas ng karton si Donya.
Si Manny.
Ayun oh.
Doon. <laughs>
<laughs> Naglalabas ng karton si Donya. <laughs> Nagtatawa na. <laughs> Donya ka na, nagtatrabaho ka pa. <laughs> Sana all, Donya. Donya sa utang. Ah, mamaya pala guys, pupunta kami sa Mishuku Shuku Shuki sa may Santa Rosa. Ah, mga madam, shout out sa inyo. Pupunta kami dyan mamaya. Kayo ay ma-surprise. May surprise ako. Sasabihin ko, Jaran! <laughs> <laughs> Bulaga! Ay nako. Maghihiyawan na naman yun. Wala nang paglagyan ng ngiti at tawa mga yon. Pag tayo lumitaw, nakikita anino, andyan na kasi mabunganga. <laughs> Andyan na kay maingay, magulo. Pero happy. Alright. <laughs>
Misuko, misuko.
Andyan na ka. Ay, sasabihin naman ay may vlogger na pala tayo. Dalawa na pala sila.
Misuko, misuka.
Oh, guys, guys, ha, tingnan mo. Nilabas ni nilabas ni Donya yung mga karton kasi pipilitin na nang ikarga lahat.
Nipis ng buhok.
Alright. So ayun oh. Hagis ng hagis, hagis, hagis na ng hagis ng pagkikitaan. Oh, mga idol! Saan galing? Ah, kaway-kaway naman kayo dyan. Oh.
Oh, idol.
Ah, wala na. Buo na lang ganyan.
Bobo na yun. Um,
Ay, naman.
makikita sigurado to pag inap pag in-upload ko to, makikita ng mga ta tatlong donya o tatlong madam doon. Nako. Pupunta pala ikati si Bambunga nga, magbabayad ikaw, magiging magiging kumpleto na naman ikaw araw natin. Magtatago na naman ika tayo sa ilalim ng lamesa. Oversea na naman ika tayo. Wow ha.
Misuko, misuko eh.
Sana all. Pupunta sa Mishuku Mushuki. Alright. Alright guys ha. Punong-puno na.
Okay, hanapin pag nag-ano ng assorted.
Ano siya?
Hmm. Punong-puno na. Tapos mayroon pa dito sa loob oh. Eh, siguro ito iso, iso, is, isusobra siguro to sa baka siguro sa sunod na biyahe. Kasi pag isinama mo to sa pangatlong biyahe, medyo alanganin na yung loading. O, di ba? Alright.
Assorted yan. Hindi niya lagay yung pati.
Ah, misuko, misuki.
Alright guys, eh, aabangan, aabangan na natin sa mamaya sa may sinasabing bakas.
Assorted, assorted.
Mag-iwan tayo ng bakas.
Pangalawa na to, no? Ito na, ito na.
Pangalawang biyahe na yun.
Assorted dapat.
Sakto dating ko.
Pangalawang biyahe.
Ito na.
Assorted.
Andiyan na yun.
Ay, is isasama mo na doon, no?
Andiyan na isa. Ito pa isa.
Doon sa may ano, ipapatong mo lang doon.
Ayun pa isa, ayun pa isa.
Ay, papatong eh, nagano nga assorted.
Ito pa isa.
Alin ba?
Naalis na nga eh.
Alin?
Eh.
Yung itlog?
Oh.
Ilagay nyo na rito, sabi sa ni Tote.
Isingit mo na doon sa sorte doon, so sabay mo na doon, no?
Hindi na.
Hindi, ipatong nyo lang dito.
Assorted na yan.
Hindi, patong nyo lang dito para wala na kayo sa sako dyan.
So, isasama na lang, isasako lang. May meron yata ibabaguhin dito eh.
Oo.
Oh. Alright guys, kita mo naman busy-busy, pangalawang biyahe pa lang eh pipilitin na maging dalawang biyahe na lang kasi nga uh, alanganin sa pangatlong biyahe, pero kung tatlong biyahe, i-divide mo siya sa biyahe yung mga karga niya. Kaya lang pipilitin para hindi lugi sa biyahe.
Ah, merong, meron pa kamong appointment.
Oo. Para may kahit papaano mayroon tayong iwanang bakas ma- para mayroon tayong sinubra doon. O, di ba? Alright guys, dito na lang tayo. Oy, idol! Ay, andyan ka pala. Hmm. Mukhang galing sa biyahe din ah. Ah. Alright guys, hanggang dito na lang tayo. See you sa location na mag-iiwan tayo ng bakas. Alright. Babo!